Mga kuya, mga ate, update lang. So, eto na ang Cold Spot Milk Tea Shop and Bingsu. Ito yung ating uh, boiler. Ito yung ating sealer. Ito yung ice maker. Ayan. Ayan. At ito yung ating pangbingsu. Yan. Ayan. Uh, i-edit ko pa kasi ang ano, yung lahat. Ito, yung kung paano inassemble yan. <laughs> Kung, kung paano ko lahat ginawa yan. Pati itong cart. Kung paano ko ginawa. I-edit ko pa kasi medyo ma, ano, marami, mahaba. So, ayan. Nagpa-tarp pa tayo. Yung ating menu. Ano pa lang yan, yung milk tea. So, ito yung binili nating gulong. Kinabit na rin natin dyan para may design. <clears throat> So, ayun, ang daming gamit. Sa supply pa lang, dami na. Tapos sa gamit pa. Bumili pa tayo ng ano, bumili pa kami ng ano nito, ng uh, sixty by one twenty na tile. Tapos ito sixty by sixty. Ayun. So, kung sino nga palang marunong mag ano nito. Kasi nagmarka yung ano eh, yung plastic cover niya. Ayan oh. Nagmarka. Hindi ko, sinubukan ko thinner, sinubukan ko yung alcohol. Hindi kaya. Hindi ko pa nasubukan acetone. Try ko. So, ayan, update lang sa ating, you know, sa Cold Spot Milk Tea Shop and Bingsu. At may sandwich rin kung gusto niya. Milk tea na rin pala magiging content natin. Bingsu, sandwich, yung mga customer na mga bumibili. Medyo mahirap lang talaga mag, ano, mag set up. Kasi ang dami, lahat. Ako ang gumagalaw. Lahat ako nag, ano. Pati ang, pati ang freezer na yan, ako lang naghila-hila niyan. So makikita nyo lahat. <laughs> Sa galing yan doon. Pinaikot ko pa yan. Galing doon, pinaikot ko dito. Tapos gumanon yan, tapos gumanon yan. <laughs> Sana inurong ko na lang pag gano'n. At sa mga expenses, mga ano, medyo, medyo malaki.
Kasi, ah, uh, basta. <laughs> Ito kasi ang mahal eh. Itong pang bingsu. Kaya masyado nagmahal yung, uh, masyadong lumaki yung puhunan. Sabay may roller pa. Ito pa, may roller pa to eh. Hotdog roller to. Glance para sa ating, uh, para sa cold spot. Yan. Nasa loob yan ng Lugao Avenue dito sa New Bungkag, Puerto Princesa City. Yan. So, eto na. Parami na ng parami ang Lugao Avenue. May, dati nasa ano to? Dati nasa nasa Santa Monica to, malapit sa P S U. Ngayon, nandito na sa Santa Monica ba yun? <laughs> Basta doon sa may P S U. Tapos, lumipat ng runway. Ngayon, pangalawang branch na dito sa New Bungkag. Yun. Makikita nyo rin yan sa runway. Uh, madali na siya makita kasi malaki na yung ano niya. Malaki na yung signboard. So ito naman, pangalawa, mas malaki to. Mas malaking pwesto nito. Oh, pati nga ano eh, pati milk tea shop, milk tea food cart, andito eh, sa loob. So ang laki nito. Malaking pwesto to. Yan na lang muna, pahapyaw. Hanggang sa muli mga kuya, mga ate. Kuya D T V, let's go!